So, ayan guys, welcome back sa aming channel. Ito guys, update tayo ulit. Pang-apat na araw na ito. Ayan. Nakaabang na dyan yung kanyang bintana. Ito ang kanyang pintuan. Ayan, nakaabang na rin. Tapos ano na yung kanyang poste. Nalagyan na nila ng kaunting buhos, pero kulang pa yan. Ayan, bukas tutuloy pa nila. Yan itsura, ang kanyang itsura. Oh. Ayan. Tapos dito, yan, nakikita nyo yan. Ito ay bintana. Sliding door tayo, kaya hindi pwedeng maglagay ng bintana dyan. Tsaka isa pa, hindi pwedeng maglagay ng ano, puro bintana dyan kasi hindi na masyadong malakas ang kapit niya pagka ganun. So, ayan, mabilis-bilis din ang paggawa. Pangapat na araw. Yung pangatlong araw, hindi ko masyadong nakuhanan yun. Ilang minutes lang yun nakuhanan ko. Kaya hindi ko alam kung titignan ko kung i-upload ko pa yun kasi parang ilang minuto lang yun. Ito, ang natapos nila ngayon maghapon. Bukas magbubuhat ako ulit ng mga hollow blocks. Tumutulong na ako para madali mapabilis ang gawa. Ito yung pintuan naman ng banyo. Ito ang ating banyo. Yan. Labas na ito ng ating bakod na ginawang banyo. Yan ang kanyang butas. Depositohan. Yan, poste rin siya. Posting isa dyan. Tapos ito naman ang harap ng pinaka swimming pool niya. Dito mismo ang bintana. So, ganyan. Ito ang swimming pool. Dito ang bintana. Pero mas maganda sana kung dito siya sa gitna. Kaya lang, hindi pwede kasi ito nga, meron tayo ditong poste. Yan ang taas niya guys. Oh.
Mataas yan kasi gawa nga ng mayroon siyang loft sa taas. Makikita nyo yan guys, papakita ko sa inyo ang itsura niya hanggang matapos. Maaga sila natapos ngayon eh. Maaga silang umuwi. <laughs> Wala pang 4:30, nagsipag-uwian na. Siguro bukas, ano, susulitin nila. Yan. So, ayan guys, update lang tayo. Bukas na ulit. Ayan, itong aking mga graba na ito. Sayang yan. Hindi ko alam kung saan ko siya dadalhin. Kasi hindi naman daw pwede yan na pang gamit sa buhos. Siguro, itong graba ko ay dito na lang siya ilalagay siguro. Baka pwede dyan. Kasi papantayin pa yan eh. Sa loob niya. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Sa susunod na vlog natin ulit. Huwag sana kayo magsawa na manood sa aming mga video. Ayan. Update ko kayo sa susunod na mga araw. Bye everyone. Thank you so much. Ingat po tayo palagi. Saka pala guys, itong aking orchids dito. <laughs> Namamatay-matay na. Hindi ako marunong masyado mag-ano ng ano, halaman, mag-alaga or magtanim. Yan. Ano ba ang gagawin ko dito? Itatanim ko siya sa bunot or ano? Ayan, meron siyang mga ugat-ugat eh. Yan, mga ugat niya. Ayan, yung mga halaman nanay dyan. Maganda ang bulaklak nito eh. Para sa plastic ang bulaklak niya. Pero siguro lilipat ko yan. Baka yung kahoy niya nagato na yan. Kahoy niya kaya ganyan. Yung natanggal nung isang araw sa pag naputol siya, ang ginawa ko, nilagay ko dun sa ibabaw ng paso na may lupa. Hindi ko alam kung mabubuhay pa yun. Siguro mabubuhay pa naman yun. Yan, wala kasi akong time talaga guys na magtanim eh. Wala akong time talaga, grabe. Grabeng nakakapagod maghapon. Ang daming gawa. Pamerienda ka pa, luto pa, linis pa ng bahay, lahat. <laughs> Ang daming gawa. So, ayun guys, napahaba na ulit ang aking ano, ang aking kwento na naman. Ayan guys, thank you so much. Bye-bye. <laughs> Bye everyone. Ingat po tayo palagi. Yan, ang ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon.
Bye-bye.